Mababaw pa po ito.
Mababaw po ito.
Ah, pero pagka umuulan, abot po rito sa, lagpas po rito sa paa namin. Ayun, yung guhit na yon. Wala sila magawa eh. Kailangan nilang tanggapin ang sitwasyon.
Sobra hirap na inaabot namin ngayon. Yung mga apo ko, hindi na makapag-aral kasi halos araw-araw na lang ganyan tubig na yan eh. Sobra napahirap na inaabot sa amin.
Nung araw, nakakapagtanim, nakakaani ng palay, pero ngayon ho, pag ala na, halos parang dagat na.
Ngayon, wala na kami kabuhayan sa bukid.
Nung hindi pa bumabaha, nakakapaghanap buhay ako, kumikita ako ng maayos. Ngayong lumalim na siya, hindi na ako makapaghanap buhay, gawa ng hindi na umubra yung motor ko, laging lubog.
Kasi kung walang mga ganitong aktibidad din, eh, mas mahirap maka-adapt sa isang sitwasyon na may problema ka tapos wala kang makitang tumutulong sa'yo. Walang dumadamay.
Yung feeling mo, parang nag-iisa ka.
Nag-iisa ka lang.
Oh.
Oo.
Nung ano pa po, nung di pa po ganyan, medyo may naipon po ng konti. Eh ngayon po eh, simot na.
Grabe.
Sarili po ang inaabot niyan.
Hanggang saan po? Ah, dyan. So abot sa kwarto ninyo.
Kapag ang tubig po ay lubog tao dito sa amin, hindi po siya makalabas. So, ang transportasyon naman po, mas mahal.
Bangka na po yung sasakyan dyan sa labas. Eh, ang pamasahe po, halos 200 plus. Wala na po akong budget, na absent na ako.
Magkano lang ang kinikita ng trabahador namin? Minimum. Magbabangka sila. Ala nang iuwi sa pamilya, kakain pa sila.
Ano sa palagay?
Ay, sa flood control po siguro na yun, yung sa dike.
Walang pagbabago. Dahil yung dike namin hindi pa naaayos. Yun ang dahilan kung bakit lagi kami baha.
Parang ano po kasi pag inisip niyo, yung puro hirap. Parang walang ginhawa.
Yung gusto mo pong bilhin yung gusto ng anak mo, wala kang mabigay.
Naging parte na ng buhay nila ito dahil ilang taon nang ganito ang sitwasyon dito sa Calumpit, Bulacan.
Ayan. At pagkatapos mababalitaan mo yung pondo para ito'y masolusyonan, eh, kinuha lang ng ilang tao.
Oo.
Siguro ang nais lang namin iparating doon sa mga nangurakot at nagkamal ng pera na sana'y makita nila yung hirap na dinaranas namin dito sa aming barangay.
Dapat po siguro ayusin ng gobyerno yung ano na yun. Wala na kaming magawa talaga eh.
Hindi ako satisfied. Sobrang hirap para sa amin.
Napakahirap sa mga po sa gobyerno po, sa mga sabit po sa flood control. Sana po makonsensya kayo. Sana po nakikita niyo yung sitwasyon namin dito.